Para at least mayroon silang hinahawakang papel.
Ngayon Opo.
Kung minsan kasi, ang nangyayari, minsan na hawak na nila yung stall, biglang tumumal, medyo mahina ang benta, magsasara sila.
Mm. Mm. Mm.
Pagbalik nila, iba na ang nagtitinda.
Opo.
So, para maiwasan ang mga bagay na ito, bibigyan natin sila ng Certificate of Award, tapos iba naman sa list of contract, talagang may kontrata para sure sila.
Mm.
Protection din sa kanila yung i-award natin yung kanilang stalls.
Mm. Bilang, bilang nakapwesto dun sa mismong stalls.
Yes, kailangan natin i-award. High time na nga ito na ayusin natin, baguhin na natin yung sistema.
Mm.
Iayos natin para sa tama. Tama para sa mga tindera, tama para sa mga ating munisipyo, at tama para sa mga namimili dito sa ating bayan.
Ayan, good morning, Mayor.
Good morning.
Di, wala ka po kanina, no, sa iyong AICS.
AICS, oo, wala ako kanina.
Oo, kasi
Kasi kanina, kaya wala ako sa AICS, nagkaroon kami ng awarding ng mga stalls sa palengke para maging maganda ang samahan ng palengke at ng munisipyo.
Opo.
Kasi mula noong tinayo ang palengke, wala silang certificate of award ng kanilang stall.
Mm.
So, napapanahon na, nabigyan natin sila ng, i-award natin sa kanila yung stalls.
Hmm.
Oh.
Yung mga tindera sa palengke, eh, may panghahawakan na silang papel na ibig sabihin kanila yung pwesto.
May panghawakan sa papel.
Parang ganun po?
Oo. Saka yung mga hindi pa nabigyan ng awarding ng kanilang mga stalls, ay meron silang contract of lease na pipirmahan nila at pipirmahan ng munisipyo.
Mm. Mm, mm.
Ako, si Treasurer, saka si Ma'am Maya, para na sa gano'n, yung 3 years contract na yon, may hawak din sila na katibayan na talaga sila yung nasa stalls na yung mga fixed stalls na wala pang award.
Mm. Mm. Ah, so 3 years contract lang po yung contract of lease. I-renew nila ulit yon after 3 years.
After 3 years, renewal ulit sila. Para at least mayroon silang hinahawakang papel.
Ngayon, Opo.
Kung minsan kasi, ang nangyayari, minsan na hawak na nila yung stall, biglang tumumal, medyo mahina ang benta, magsasara sila.
Mm. Mm. Mm.
Pagbalik nila, iba na ang nagtitinda.
Opo.
So, para maiwasan ang mga bagay na ito, bibigyan natin sila ng Certificate of Award, tapos iba naman sa list of contract, talagang may kontrata para sure sila na pagdating ng araw at medyo tumumal ang benta kasi, at tapos medyo kinapos ng puhunan, isasara nila.
Mm. Mm. Isasara muna.
Pagbalik nila, sila pa rin
Hmm.
sila pa rin ang magtitinda sa mga stores na yan.
Mm, mm. So, Mayor, pagka po gano'n, halimbawa, meron na silang certificate of award, for 3 years, meron silang hawak na contract of lease. Pag isinara po nila yon, meron po bang limit kung gaano sila katagal na magsasara? Otherwise, isusauli nila yung pwesto?
Ang certificate of contract, yung list na yan, 3 years.
Mm.
So, After 3 years, you have to renew your contract.
Ah, opo.
Hindi, pag hindi ka nag-renew, after 3 years, siyempre, wala, mawawalan ka ng karapatan.
Otherwise, wala. Oo.
So, renewable in every 3 years. Yun ang mga ibang mga kwan naman doon, yung mga parang lame-lamesa, ticket-ticket na lang yon.
Hmm. Mm. Mm, mm.
Na hindi naman sila mawawala din ng pwesto kasi iba namang natatakot yung iba, ba't daw ganito nangyayari?
Mm.
Yung mga mawawala ng stalls, meron naman kami pinapaayos sa likod, sa may isdaan, na kung saan yung mga bodega ron, nililinis natin yon para mapaglagyan din ng pwesto yung mga tindera na nawalan ng pwesto.
Mm, mm. Hmm. Hmm.
At yung gustong magkaroon ng pwesto, may space naman para sa kanila.
Mm. Kasi nga po, yung mabibigyan yata ng award ay yung nakapagbayad ng goodwill, nakapag-apply.
Ah, yung goodwill.
Kasi may aplikasyon po ata, sabi ni Miss Maya.
Yes.
Tapos merong babayarang goodwill dito sa Treasurer's Office. At yung magkakaroon ng certificate ay bibigyan din ng contract of lease. Sila yung mga 50% and above yung bayad.
Yes, dapat ka.
Tama po ba?
Basta ang importante yan, may certificate of award, the list of contract.
Mm.
Iba lang kasi meron kang certificate of award na award sa'yo talaga yung pwesto.
Ah, mm. Mm, mm.
So, anything goes na award na sa'yo, lifetime, awarded sa'yo yung pwesto.
Mm. Mm, mm. Hangga't kaya mong magtinda doon, hangga't nagre-renew ka ng contract of lease.
Hanggat kaya, oo. Kasi minsan kasi may nababalitaan ako, yung mga stalls dyan, minsan nababalitaan ko na ibebenta.
Mm.
Kung hindi naman siya ang may-ari ng pwesto, pero naibebenta niya sa iba.
Opo. Totoo yun.
Hindi, ayaw ko na banggitin ang pangalan ng mga taong yun. Nagtataka ako biglang may nagre-report sa akin yung pwesto ko po na ibenta. Sino nagbenta? Si ganito, si ganito, ganon.
Mm.
So, sabi ko, ba't kaya nila pinapakialaman yung pwesto ng may pwesto?
Mm.
Eh, ito naman, hindi naman sa administrasyon ko to, ano?
Mm.
Yung mga, alam mo na, yung mga konting yung, ano, previous na, ano, may mga marites kasi na nakakarating sa atin.
Sa previously, apa. Nakakarating sa'yo.
Naku, totoo naman na napapakialaman yung pwesto ng may pwesto.
Mm. Mm.
So ngayon, yung pwesto mo ngayon, pag binigyan ka ng award, iyo. Yung list of contract, iyo.
Hmm. Mm.
Kasi it renewable in 3 years.
Hmm, mm. 'Pag hindi nakapag-renew, wala na siyang karapatan doon.
3 years yan eh.
Mm.
Imposible hindi niya i-renew kasi kailangan niya ng hanap buhay.
Oo. So, obligado talaga silang mag-renew.
Obligado niya i-renew kasi pag hindi niya ni-renew, paano na lang yung kabuhayan ng pamilya?
Yung pong binibigyan ngayon ng contract of lease at saka ng certificate of award ay sa mga fixed stall sa bagong palengke. Yung po bang lumang palengke magkakaroon din?
Bagong palengke. Iaayos din lahat yan.
Hmm.
Batch by batch yan. Batch by batch yan.
Mm.
Iaayos natin lahat ang palengke. Sisinupin natin ang palengke, pagandahin natin ang palengke, para nang sa ganun yung ating mga namimili, mga Kababayan o yung mga karatig bayan na namimili ay maayos ang pagpunta sa palengke at para maganda ang patakaran at ang palengke natin na malinis at kaya-ayang mabili.
Mm. One-time payment lang po yung goodwill eh, ano?
One-time payment lang naman.
Yung pong babayaran nila monthly, parang yun po yung pinaka-rent sa stall. Tama po ba? O yung maintenance?
Yes, meron din kahit papaano.
Tapos meron ding daily na yun yung ticket.
Yung ticket, yung iba yung ticket. Oo.
Paano po yung mga hindi pa nakapag-apply? According to Miss Maya, 70% pa lang yung nakapag-ayos at nag-file ng application. Paano po yung...
Mag-apply sila. Open pa rin naman.
Open pa rin.
Open pa rin naman.
Apo.
Ang pag-apply na is still open.
Libre naman yung application na yan.
Libre naman.
Basta't yung goodwill, kailangan mabayaran.
Mag-apply lang sila para na sa ganun, walang problema between itong munisipyo at yung palengke. Para may iayos natin. It's high time na iayos natin ang palengke.
Kailangan nilang... Paano po, Mayor, yung hindi makapagbayad ng one time, big time na goodwill?
Maghintay tayo kung kailan sila magkakaroon. Hindi naman tayo nag-a-apply tungkol dyan.
Oh.
Maghintay tayo para, yes, lahat yan bibigyan natin panahon para mapagbayad ng goodwill.
So, merong bibigyan nyo rin ng chance na makapag-ipon.
Eh naman eh, para naman sa separate income ng munisipyo at yun naman para din protection din sa kanila yung i-award natin yung kanilang stalls.
Bilang nakapwesto dun sa mismong stalls.
Yes, kailangan natin i-award. High time na nga ito na ayusin natin, baguhin na natin yung sistema. Iayos natin para sa tama. Tama para sa mga tindera, tama para sa mga ating munisipyo, at tama para sa mga namimili dito sa ating bayan.
Speaking of palengke, Mayor, bukod dun sa ipapaayos nyo sa likod na parang mga bodega, meron pa bang ibang mga improvements na gagawin?
Sa ngayon, yung palang inaayos natin, kasi napaayos naman natin bubong, kaya lang may tulong ngayon kasi umuulan. Kasi saka wala malalaman yung tulo ng isang bahay kung pag umuulan, di ba?
<laughs>
Ngayon na may nakitang tulo, unti-unti nang inaayos ng ating market supervisor. Yeah.
Yung kuryente po, okay na ba?
Okay na yung kuryente natin. Dati kasi, isang line. Ngayon, para madilim palengke. Ngayon, hindi na. Okay na yung kuryente dyan. May dalawang line na na talagang may panggabi, may pang-umaga, gano'n na.
Yung security po, Mayor, okay na din.
Okay na tayo security. Kompleto na tayo security para sa palengke.
Okay. Ay, last na lang, yung CCTV ba?
Ayan, ipopose ni Maya yan. Kailangan talaga may CCTV para maayos ang palengke.
Apo.
Every corner, lagyan natin ng CCTV. For budget yan. Sa budget preparation, dapat idagdag ni Maya sa kanyang proposed budget dito sa atin para na sa mapag-aralan natin at madagdagan natin budget ng palengke para sa CCTV na kailangan ng palengke. Yun naman talaga security yon, yung pag may CCTV, anything goes sa loob ng palengke, nakikita at napapanood ng ating kapulisan.
Apo. Apo, para namomonitor. Okay. Thank you, Mayor. Maraming salamat.
Okay, thank you rin po.